Ang mga sintomas ng tulo sa babae ay hindi gaanong halata at mahirap matukoy. Kaya maraming babae ang hindi alam na may sakit sila. Pero kung sakaling magkasintomas, ang unang senyales ay ang pagdami ng vaginal discharge na kadalasang pinagkakamalan na normal. Pero ang discharge ng may tulo ay may ibang kulay at texture. Kung ang sanhi ng tulo ay gonorrhea, ang discharge ay manipis at kulay berde o dilaw. Samantala, kung ang sanhi ay chlamydia, ang discharge ay kulay puti o dilaw na may masamang amoy. Ang pangalawang senyales ay ang masakit na pag-ihi. Pangatlo, irregular na regla. At ang pang-apat na sintomas ay sakit sa tiyan na minsan ay mas masakit pa kaysa sa normal na dysmenorrhea. Pero tandaan, ang mga babae ay kadalasang walang sintomas. Base sa research, 50% o kalahati sa mga babaeng may tulo ay walang nararamdaman, kaya mas mabuti na maaga magpa-test para maagapan.